Hindi nagtatapos sa mga malalaking balita ang aming pamamahayag. Kasama nyo ang C L T V thirty-six sa bawat tagumpay, maliit man o malaki. Sa pagtatapos ng twenty twenty-four, tara't magbalik tanaw sa iba't ibang balita at kaganapan na nakaapekto sa ating pang-araw-araw na pamumuhay at maging sa ating pagdedesisyon. Gayon din ang mga nagbigay saya at inspirasyon sa bawat individual at sa komunidad. Narito muli ang C L T V thirty-six News Year-End Special. Kaugnay ng midterm elections para sa taong two thousand twenty-five, October one hanggang October eight nang mag-file ng kani-kanilang Certificate of Candidacy ang mga aspiring candidates para sa iba't ibang posisyon sa gobyerno. Ilang mga celebrities at personalidad ang nagsumite ng kanilang intensyon sa pagtakbo sa twenty twenty-five midterm elections. Kabilang dito ay si Aljur Abrenica para sa pagkakonsehal sa Ciudad Angeles at ang former beauty queen na si Maricel Marang Morales na nagbabalik rin ng pagtakbo bilang konsehal ng Angeles City. Si Ion Perez rin ay nagsumite ng kanyang C O C para sa councilor position sa bayan ng Bamban, Tarlac, ngunit binawi niya ito nitong Nobyembre. Samantala, nasupreso naman ang lahat sa biglaang pagpalit pwesto ng mag-inang Pineda nang magsumite sila ng kanilang Certificate of Candidacy sa huling araw ng filing, October eight. Ito ay sa kabila ng mayroon pa silang tig-isang termino sa kasalukuyan nilang posisyon.
Napagdesisyonan ni Governor Dennis Pineda at Vice Governor Lilia Pineda na magsumite ng kandidatura. Bago ang opisyal na filing, saksi ang mga barangay captain, alkalde at iba pang opisyal ng Pampanga nang ideklara ni Governor Pineda na si Vice Gov na ang tatakbong gobernadora at siya ang magiging bise nito. Paliwanag ni Gov Delta, nagpaubaya siya sa hangarin ng ina na muling maging aktibo bilang pinuno ng probinsya.
In terms of public service, wala naman ho nagbago even nung Vice Gov ako, Gov si Nanay. Gov ako, Vice Gov siya. Makikita niyo naman ho, di ba hindi naman lingid sa inyo, nagtutulungan pa rin ho kami. We decide as one, yung pakiram, yung puso namin isa lang ho. Yung pagseserbisyo namin isa lang din ho. Kaya nothing will change.
Sinigurado naman ni Vice Gov Nanay na wala namang magbabago sa kalidad ng serbisyong hatid ng Kapitolyo, sino man sa kanila ang nasa unahan. Bagamat seventy-three years old na ang vice-gobernador, ay gusto niya umunang manatili sa serbisyo publiko at sa dating posisyon niya bilang nanay ng probinsya.
Siguro, sabi ni Gob, dahil nagkakaedad ako, seventy-three years old, ah, kasi alam niya yung buhay ko eh. Alam niya yung kaligayahan ko, sumilbi sa bayan. So, hanggang sigurong pagtanda ko, hanggang mamatay ako, ganun lang talaga yung ano ko sa buhay ko. Ah, sabi niya, kaya mo pa, malakas ka pa. Um, so binibigyan niya ako ng ano ngayon, ng pagkakataon.
Maghaharap sa gubernatorial race ng Pampanga ay sina Vice Governor Lilia Pineda at former Candaba Mayor Danilo Bailon. Habang sina Governor Dennis Pineda at ex-Governor Ed Panlilio naman ang maglalaban para sa pagkabise-gobernador sa probinsya. Naging parte na ng buhay ng bawat kabalen ang C L T V thirty-six sa loob ng labing pitong taon. Iba't ibang impormasyon na ang naihatid ng istasyon mula pa noong two thousand seven. Kasabay ng ikalabing pito nitong anibersaryo, March nineteen nang bendisyonan at formal nang i-launch ang bagong digital transmission nito. Muling balikan ang revolutionary digital migration ng C L T V thirty-six.
Keng C L T V thirty-six lamo naman ayal bending miyayaliwang kwento da ring Kapampangan na may nagumpeking kabiyayan, ligligan, gelingan, ampong legwan at pamibiyebye. At king pamagumpisa na ning banuang twenty twenty-four, meto yung C L T V thirty-six karing minunang T V station ki mabilog a bangsa at talo ki mandato na ning national government at digital shift. In transformation na ini, lakwas yang memye boses karing miyayaliwang sektor kaya kinabot Kapampangan.
With this, uh, um, technological advancement, ikit da rin tao na mas as a serve tala rin kaya katamong audiences na ibiya karela itang programa, bibigyan na ng T V station na local. Akakit na mafe-feature lang malino, ring aliwa-aliwang negosyo, ang pong serbisyo da ring kaya katamong memalen. So with these developments, mas exciting ya ing, uh, future na ning C L T V thirty-six as a local T V station kaya ning Pampanga.
At kasabay na ning kalabing pitong anibersaryo na ning C L T V thirty-six ngayon March nineteen, marapat yung blessing ceremony ng digital transmitter ng istasyon na panimuna ng San Fernando Archbishop Emeritus Paciano Aniceto.
Sa iba pang magandang balita ngayong taon, isinulong ni former President Gloria Macapagal Arroyo kasama ang iba pang Kapampangan lawmakers na sina fourth District Representative Ana York Bondoc, First District Representative Carmelo Lazatin the Second at Senior Deputy Speaker Aurelio Dong Gonzales Junior ang House Bill Number one zero zero one four sa Kongreso na magdedeklara sa Pampanga bilang Culinary Capital of the Philippines. Nobyembre naman nang maipasa na sa Senado ang panukalang batas para dito.
Sisig kare-kare, biringi, murkon, pindang damulag, betute, kamaru, tagilo, adobong balut, tidtad, bulanglang, tibok-tibok. Basta lutong Kapampangan, siguradong manyaman. Ing amano ngay ni, maralas tanang daramdaman karemi aliwang tao, kilob naman o kilwal ning lubod Kapampangan.
Uling patse pamangan ing pisasabian, siguradong bida la rin putahe ng probinsya tamong pakamalan. Inya naman king sobra rang bilib king kapasidad tamong magluto, pormal da nang inukyat king Senado ing panukalang batas ang magdeklara king Pampanga antimong Culinary Capital of the Philippines anyang Martes, November five. Yapin ing Senate Bill number two seven nine seven, nung nuka rin co-sponsor yay Kabalen Senator Lito Lapid, ampo pa rin Senator Imee Marcos, Loren Legarda, Mark Villar, Francis Tolentino, Jinggoy Estrada at Joel Villanueva. Agpang kang Lapid, mayakit ka rin pamangan tamo'y masanting ang kultura, kasalesayan, creativity, ampong resilience da rin Kapampangan.
Alam po ninyo, kwento ng Pampanga, hindi lang po masasarap na pagkain, kundi ang pagiging matatag, maparaan at malikhain ng mga Kapampangan. Makikita po ninyo ito sa aming mga pagkain. Mula po sa simpleng sangkap ay nakakagawa po kami ng masasarap na putahe.
Manwala yamo naman ng senadora deserving yung Pampanga king mesabing titulo, pauli na ning galala tinggap na ning mabilog a probinsya, antimong metong kareng unsung food destinations ay iba't king Condé Nast Traveler banwang twenty twenty-two. Inya naman namuyutan ng lareng kalupa ng senador, bang misabatas yung mesabing panukala. Samantala, agpang naman kang Senator Mark Villar, parti na nening balang pamilyang Pilipino yung pamangang Kapampangan. Honeng nilino namo naman na yung titulo ngay ni, e naburing sabyan na era ne didina nulagay yung pamangan na iba't kareng aliwang probinsya. Para kaya, impamagdeklara king Pampanga antimong culinary capital, mengari yamong pamangilala king ambag ng probinsya karas king cultural heritage ning mabilog a bangsa.
This bill is not just about honoring a province, it is about ensuring that the Philippines remains a key player in the global culinary landscape. The recognition of Pampanga as our culinary capital will not only boost local pride, but will also be a driver of economic and tourism growth. This bill does not in any way diminish the value of the diverse cuisines from other provinces.
Kalupa ng Lapid, panagkat namo namang Villar kareng kayabe daking Senado, as suportan deng panukala uling aliwa mo ring memalen ning Pampanga'y makinabang, nunay mabilog a bangsa.
What makes Pampanga unique is not only the delicious flavors of its cuisine, but also the centuries-old culinary traditions that have been passed down from generation. By officially recognizing Pampanga as the culinary capital of the Philippines, we are celebrating our culinary heritage, investing in tourism, and securing a legacy that future generations of Filipinos can be proud of.
Kamakailan lang, pasado na sa ikatlo at huling pagbasa ng Senado ang Senate Bill Number two seven nine seven na magdedeklara sa probinsya ng Pampanga bilang Culinary Capital of the Philippines. Samantala, mas madali na ang pagdalo at pagdayo sa mga iba't ibang atraksyon at kaganapan sa Pampanga dahil sa mga transportation system na binuksan ngayong taon. Sa Clark, September seventeen nang inilunsad ang operasyon ng Clark Loop Bus o ang bagong Bus Rapid Transit System sa Clark Freeport.
Magandang araw, mga kabalen. Nandito tayo ngayon sa Clark Development Corporation at ito ay ah, isa sa mga halimbawa ng ah, Clark Loop Bus Unit, no? At ah, so kung papasukin natin siya, ah, ito po ay cashless payment. Ibig sabihin, gagamit tayo ng mga beep card. Yung security ng ah, bus na ito talagang makikita daw dahil may mga apat na C C T V cameras na nakatutok sa iba't ibang bahagi nitong ah, bus. Meron sa loob, meron sa loob at ah, meron din sa labas. Ang uh, ino-offer ng uh, bus na ito ay uh, mabilis na biyahe. So, no, simula sa S M City Clark, doon po ang uh, umpisa ng ating uh, biyahe. No? Yun ang pinakaunang uh, terminal hanggang sa pagtatapos nito sa Clark um, Free um, Airport. Doon ang pinakahuling biyahe. Umabot tayo ng ha- halos uh, isang oras. Pero ang maganda dito, kabalen, no, ang naranasan ko dito ay uh, komportable ang biyahe dahil fully air-conditioned itong uh, bus na ito at kung mapapansin ninyo, no, hindi tayo magsisiksikan. At uh, kanina, no, uh, pinakita din sa atin, ito, yan, yan yung mga uh, bus stops. Nag- magsisimula siya sa S M City Clark Gate, ayan. fifteen, bali fifteen minutes uh, from here, ma- na- nag- mag-aantay ang bus. After fifteen minutes, may darating na bagong bus. Ayan, at magsisimula na ang biyahe nito hanggang sa pinakahuli sa Clark Airport. Ah, kung tutusin, mga kabalen, ang, ah, ang bus na ito ay may sariling lane, kaya naman ah, mas mabilis ang biyahe, hindi siya makikipagsiksikan dun sa, sa mga sa lane kung saan nandoon ang ating ah, public transport ah, system, yung mga yung mga jeepney, yung mga bus na pumapasok dito sa Clark Freeport, no? At saka, mga kabalen, no, ang target talaga nito ay ang one hundred forty thousand na mga empleyado dito sa loob ng Freeport. At ah, sinabi rin kanina, no, ni ah, Attorney Agnes de Vanadera sa atin, sa naging panayam natin sa kanya, na pati ang mga locators ay makakatulong ito dahil makakatipid sila dun sa kanilang ah, cost of production kasi isa daw sa pinakamalaking gastos pa ng mga locators ay yung ah, shuttle bus para sa mga empleyado. So makakatulong ito. Meron, ah, merong sampung ah, units ng ah, Clark Loop Bus na iikot sa dito sa loob ng ah, Clark Freeport. At ang ah, pamasahe ay magsisimula nga sa fifteen pesos, yun yung ah, minimum. And then ah, after two kilometers, magdaragdag na lang ng ah, two, two pesos and fifty centavos. Ayan, mga kabalen, no? Siguro yung mga nagtatrabaho sa Clark Freeport, no? Sana maranasan nyo rin yung uh, naranasan kong uh, comfort sa pagbabiyahe dito sa loob ng uh, Clark Loop Bus.
Kaugnay nito, binuksan na rin sa publiko nitong December ten ang Candaba third Viaduct sa ilalim ng North Luzon Expressway o N L E X. Layunin ng multi-billion project na mapagaan ang daloy ng trapiko at mapahusay ang kapasidad ng expressway. Personal itong dinaluhan ni President Ferdinand Marcos Junior kung saan binigyang diin niya ang kahalagahan ng infrastruktura para sa pagpapaunlad ng ekonomiya sa kanayunan.
Nagsimula ang konstruksyon ng North Luzon Expressway o N L E X Candaba third Viaduct noong June twenty twenty-three. At ngayong Martes, December ten, ito ay binuksan na sa publiko sa pangunguna ni President Ferdinand Marcos Junior
The third viaduct enhances the capacity of this expressway, reduces congestion, ensures faster, more efficient travel. Standing as a testament to this administration's commitment to the Build Better More program, this also shows that we are building the foundation to nurture the development of our countryside.
Ang infrastructure project ng N L E X Corporation sa ilalim ng Metro Pacific Tollways Corporation o M P T C ay nagkakahalaga ng nine billion pesos. May haba itong five point three kilometers na sumasakop sa bayan ng Apalit, Pampanga at Pulilan, Bulacan.
The third viaduct is built, has been built to, to carry more weight because we're noticing that uh, there's been an increase in, uh, in cargo trucks that are traveling through the system, no? Uh, and uh, we're slightly concerned about the, the southern, the southbound lanes. We may need to either strengthen it or, or do something about it. No, yung sa southbound uh, lane is for now restricted to class one vehicles, so not the heavy trucks. So, so it will be the third and the first and the third. The second is the southbound lane, eh? The second viaduct. We, we need to take a look at that.
Itinayo sa pagitan ng dalawang orihinal na fifty-year-old bridges ang Candaba third Viaduct. Malaking tulong daw ang nasabing viaduct para sa mga malalaking truck ayon kay Pampanga Governor Dennis Pineda.
Talagang malaking bagay ito going to Manila po at uh, makikita nyo naman ho kung gaano na kaproblema yung traffic natin. Even on the MacArthur Road, sobra na hong sikip. And this one will help also yung mga ibang truckers natin na maka, maka-unload dito sa Old MacArthur Highway.
Layon po nitong magbigay serbisyo sa mga motorista para po sa kanilang uh, convenient at uh, ligtas na biyahe. At syempre po para rin na uh, mabawasan ang pagbigat ng daloy ng trapiko.
Sa ating pagbabalik, silipin naman natin ang kaganapan ngayong taon tungkol sa pagpapalakas ng ating kultura at tradisyon. Manatiling nakatutok sa C L T V thirty-six News Year-End Special.
Nagbabalik ang C L T V thirty-six News Year-End Special. Napakahalagang mapreserba ang lengguwaheng Kapampangan dahil ito ay parte ng ating identidad. Kaya naman, tuloy-tuloy ang Holy Angel University Center for Kapampangan Studies sa paggawa ng mga programa at inisyatiba para sa pangangalaga ng kulturang Kapampangan. Sa pamamagitan ng teknolohiya, naglunsad ng isang Kapampangan Translator o Dictionary Applications ang H A U C K S. Magbalik tanaw sa makasaysayang kaganapang ito.
Manwala ya kanu ing Center for Kapampangan Studies o C K S ning Holy Angel University, amaragul ya papel ini keng manyubung da reng karelang adbokasiya. Linsad da la reng Kapampangan Translator ampong Dictionary Application a malyaring makasaup keng pamanurung amanung sisuan. Milyaring launching ng Kapampangan Translator App at ning Amanu Digital Dictionary anyang Biyernes a otso na ning Marso. Agpang king developer na ning Kapampangan Translator website at H A U alumnus na i Mark Rafael Nugid. Bukod king karelang existing database, malyari la naman kanu mag-contribute keni reng kekatamong kabalen balang dakal de nga mano keng website at agamit day ni reng bisang mabiyasang mga Pampangan.
So ini po magiya pong accessible karing kaya katamo kaya beng Pilipino na abalo de po ing kay ing culture ampong ing pamanalita rin Kapampangan and agamit de po karelang kareng bisang manigaral ampong makapag-preserve tamo rin po.
Malyari na yung i-download ing Kapampangan Dictionary App Amanu keng Google Play Store.
Ah, bali yung inspiration po talaga ng app na 'to is kasi po sa group po namin, yun po yung mga ka-group ko. So, yung mga ka-group ko po kasi is kalahati po sa amin Kapampangan, kalahati po hindi. So, napag-decide po namin na bakit di po tayo gumawa ng Kapampangan Dictionary since yun po yung parang naging common ground po namin lahat. Aside po from being a dictionary, it can also be a glossary po since aside po na kaysa i-search mo po siya ah, in Kapampangan, pwede niyo rin po siyang i-search through English words, through Filipino words, and lilitaw pa rin po yung Kapampangan na word.
Agpang king pekayanak a poeta laureado ay Alvin Ignacio o kilala mo naman king lagyung Bertong Esponga. Maragul a saup deng aduang digital applications keng pamanyinop at pamanyulong ning amanong siswan.
Uh, antimo retang uh, mga kalingwan ng amanu kanita ko eh. Detang ausan dang uh, malalam ana. Uh, keta ngeni akit talang pasibayo, bawa type memo itang meto nga amanu. Detang kalupa ng amanu lungwal la. Nya masanting ya makatay diyan pasibayo kitang kitang dati tamot makasabela rang ngeni mga
Syon.
Uh, dakal yang ulaga ini on many levels. Number one, I-involve nila rin kayanakan kening cultural advocacy, imbes na nano-nano mo yung gagawan da keng biyeda, at least um, ma-involve la keng pamanggawang uh, technology, pamag-create apps na ikasulong ning kekatamong amanu siswan, ikit yun naman. So, thank God for technology. Then kalupa yung kayanakan, gewa do rin ng technology nga reni, para aso panda kayong kapwa da kayanakan.
Kaugnay nito, inilunsad rin ngayong taon ang ikalawang bersyon ng Talabaldugan na isinulat ni Joel Malyari. Highlight nito ang kahalagahan ng isang physical na aklat bilang credible source sa pag-translate ng mga Kapampangan words sa kabila ng pag-usbong ng artificial intelligence.
ChatGPT, Meta A I, Quillbot, mapilan la mu reni karing top artificial intelligence o A I a maralas dang gagamitan ring estudyante, talapagobra at miyayaliwang individual. At nung lalawen, alos ala na atang tao ngeni ing e gagamit A I. Base king multi-technology company a I B M, agyu nang isimulate ning A I ing human intelligence. Pauli ning A I, atin na lang kapasidad ring miyayaliwang machine, antimo ring computer, mobile phone, ampong smart devices a kalupa karing tao antimo ing problem solving, decision making, creativity, visual recognition, language understanding at miyaliwa pa. Inya naman maragul yang saup ing A I king aldo-aldong pamibiyebye da ring tao. Oneng bista man marakal ya agagawa ing A I technology, para king educator at Kapampangan language advocate ay Joel Malyari, atin niya pamurin kanong kakulangan ampong limitasyon ini, lakwas king pamag-translate king amanong Kapampangan.
Diyan pangatsu na inub ning ausan tamung artificial artificial intelligence. Muna dili, uling artificial ya mo ne. Um, atin niya pa rin talagang ekwa, ne? Metong kaya tang nuance na ni metong language. Siya pinakain mo rin translator tang word for word, magasag iya.
Para kaya, importante pa mo rin nung ating pisikal a libro, ang malyaring pikwanan valid ampong credible resources ning tao. I Joel Malyari ing sinulat king Talabaldugan. Metung nga Kapampangan Dictionary ang magnasang pasiknangan ning pamanggamit da rin kayanakan king amanong siswan. Para naman kang Robbie Tantingco, a Executive Director ng Holy Angel University Center for Kapampangan Studies, ing Talabaldugan, metong ya karing mapilang libro o diksyonarya Kapampangan ang mesulat bang medinan niyang masabal at manatili yang mabye ing amanong siswan.
Dakal na kami gewang Kapampangan dictionaries at grammars para isulong niya ing advokasya tamong i-preserve at i-promote ing amanong siswan. At ngeni pin, ing revised edition na ning Talabaldugan na self-published ng Joel. But if you put all these dictionaries and grammars together, you have an idea how well documented and how well analyzed our Kapampangan language is.
At king official launch na ning revised edition ning Talabaldugan, dakal la kanu akit bayung salita ring makapamasa kanini.
Ah, uh, penikuanan keng ibagay kay keng panahon ne. Penikuanan kortang bayo, portang mibabayo, retang mayandam, portang mga tuwang amanong Kapampangan, penikuanan ko lang anatsu.
Para kareng bisang mabiasang mga Pampangan, atin niyang panagkat imalyari.
Ah, yung kaya katamong talabaldugan, metong yung paralan para agamit tayo, ne, yung dungdungan tamo, yung pisang gunian tamo, yung gamitan tamong reference, ne, keng aldoldo.
Merapat ya ing book launch ning revised edition ning Talabaldugan king Holy Angel University anyang October thirty, two thousand twenty-four.
Samantala, ang Giant Lantern ay isa sa mga taong-taong kaganapang dinadaluhan hindi lang ng mga Kapampangan kundi pati na rin ng mga ibang Pilipinong nais makiisa sa makulay at higanteng selebrasyong ito. Sa unang buwan pa lamang ng taon, kinilala ng Department of Tourism Region three ang Ligligan Parul bilang Most Outstanding Festival.
Metong karing pekasikat at paninayang festival kilwal at kilod ning bansa, ing Giant Lantern Festival o ing Ligligang Parul ning syudad San Fernando. Mararapat ya iti balang Disyembre ning banwa bayo magpasko. Keti yamo king syudad San Fernando gagawa ning kapiesta na ini, nung nuka rin paterakan dalaking tigtig ding iganting parul, gamit ing roto ang manual ing operasyon. Ing kasikatan ning ligligan na iti, ing sangkan nung bakit meging titulo na ning syudad ing Home of the Giant Lanterns. Pasibayo yung midinan mata sa balor ing festival, king mera pata Tourism Recognition for Enterprises and Stakeholders Awards o TRES Awards ng Department of Tourism Region three. Kinilala yung G L F ang tibong Most Outstanding Festival para king Banwang twenty twenty-three.
The Giant Lantern Festival of the City of San Fernando, Pampanga.
Tinggap na ning alkalde ng syudad San Fernando, Mayor Vilma Caluag, kaya beding talapag-obra ng City Tourism and Investment Promotion Office sa pamuntukan ng Ching Pangilinan. Yan naman ing binyambut Most Outstanding Tourism Officer. Agpang kaya, madagulyang bagay ing parangalay ni, uling patunay iti kilob ning one hundred fifteen years, e yamo kabod meka surviving festival, nune mesmesan tingat meragulya pa.
Uh, it's a very um, welcome award for the Giant Lantern Festival kasi it's one of the longest, it's one of the longest um, festivals, the longest running festivals in our country. Na it's not every day na we get such kinds of recognition. Masaya kami at makilala yung kekatamang Giant Lantern Festival. And I think what's very beautiful about it is that an old festival, a traditional festival, still is very relevant ngening panahon na ini.
And we've been able to live with the times and face the challenges na uh, apagdalanan na ning festival through the years. And that's a hallmark of sustainability.
Ing misabing galal para ya naman kanu karing ega na ganang gagambul, ban kanita lakwas ya maging masanting ing selebrasyun banwa-banwa.
I think um, at the heart of the Giant Lantern Festival is that it really takes a city to mount a Giant Lantern Festival. It's all those elements put together, the giant lantern makers, uh, the support that they get from the community, from the barangay, from the city government, from our private sector um, partners, me. You add all those together, you come up with a very beautiful festival that is the Giant Lantern.
Bista man ala pang batas a mag-institutionalize king festival, e ya kanu mababating iti, uling pagmasabalan ne ning lokal a kapanibalan ning pribadong sektor ampo ding Fernandino Lantern Makers.
Mula sa mga nakakaindak na kanta, makukulay na music videos, at synchronized na dance move, unti-unti nang umusbong ang Pinoy Pop o P-pop hindi lamang sa Pilipinas, kundi pati na rin sa iba pang panig ng mundo. Dahil dyan, hindi nagpahuli ang C L T V thirty-six kasama ang G K T Labels para sa isang talent search for the next P-pop girl group.
Ngayong twenty twenty-four, isang bagong kabanata ang bubuksan ng C L T V thirty-six para sa tumataas na P-pop fever sa bansa. Kaisa ang P-pop music label na G K D Labels, isang talent search ang ilulunsad ng C L T V thirty-six para mahanap ang next P-pop girl group na inaasahang magtatampok ng talento ng mga Pinoy sa world stage. Ayon sa founder at C E O ng G K D Labels na si Joshua Estefani, ang format ng programang i-ere sa C L T V thirty-six ay isang reality survival competition. Ibig sabihin, sasabak sa matitinding training at challenges ang mga lalahok sa talent search upang tiyakin na ready na silang i-conquer ang world stage.
What we were looking for are people that were passionate and had that star quality that we can take and help them bloom into something that's much greater than what they are currently, and find a group of those girls that would be willing to do that together as a group.
Ginanap ang Memorandum of Agreement o M O A signing para sa gagawing talent search sa C L T V thirty-six nitong Martes, October one. Pinirmahan ito nina C L T V thirty-six President and General Manager Sonia P. Sotto at Vice President and Deputy General Manager Billy San Juan, habang lumagda rin sina Stefani ng G K D Labels kasama ng co-founder na si Lucas Webb at ang kanilang C O O na si Annalisa Pulido. Itinuturing naman ng naturang music label na isang ideal partner ang C L T V thirty-six dahil pareho silang may layunin na bigyang pansin ang mga natatagong talento sa iba't ibang sulok ng bansa na kadalasang hindi napapansin ng mga malalaking record labels sa Pilipinas. Personal daw na nasaksihan ni Sotto ang kahusayan ng mga kinatawan ng G K D Label sa musika na nagbigay daan raw sa kanya para muling buksan ang pinto ng talent search sa C L T V thirty-six.
And I must say that uh, I am so, so, so excited and I'm so thankful to the G K D Labels, to Joshua, to Lucas, and of course, Lisa, uh, because um, we are given the opportunity to, uh, again, discover talents and perhaps uh, uh, be a trailblazer, not only in Pampanga and Central Luzon, but in the entire country.
Yes.
Nagdaan na naman ang isang taong pagpapahayag ng katotohanan at impormasyon. Asahan sa darating na panahon ang aming patuloy na pagseserbisyo para sa probinsya, rehiyon at sa bansa bilang inyong lingkod. Sa ngalan ng C L T V thirty-six News, ako po si Asha Jan Punzalan, manigong bagong taon sa ating lahat.
Happy New Year!